Tama, EDSA rehabilitation ating pinag-uusapan para na rin po mapunan po ang curiosity na sa ating mga kababayan. Ating makakausap ang kalihim po ng Department of Public Works and Highways, DPWH Secretary Manny Bonoan. Secretary Manny, nestorbo na naman ba kita uli, Secretary? <laughs> Good morning po sa inyo, Secretary.
<laughs> Good morning, good morning, Orly. Good morning sa ating mga taga-subaybay.
Kumusta mo ko dyan sa mga kaibigan na kasama mo ngayon? May
Areglado. <laughs> Mamaya pa. <laughs>
nalalaman ko baka ikaw na naman daw ang maging big winner ngayong araw na ito, Secretary.
Oo nga.
Anyway, sir, ano hong mga particular na detalye dapat nating malaman tungkol po dyan sa planong EDSA rehabilitation?
<laughs> Yeah.
Iniisip ng iba, baka ito na yun, mangyayari na yung may second level ang EDSA, palalawakin ng EDSA, hahabaan ng sa ilalim ng EDSA, magkakaroon ng subway along EDSA. Ano ba talaga ang EDSA rehabilitation na binabanggit, Secretary?
<laughs> Yung EDSA rehabilitation, Orly, kung napapansin po natin, I think for the longest time, parating reblocking ng reblocking na tayo dyan sa EDSA, di ba? At hindi naman nag-improve yung riding quality ng EDSA.
Aha.
Nakakaltag-kaltag pa rin tayo pagka dumadaan tayo sa EDSA. Halos hindi ka nga makapag-text man lang kung ikaw dumadaan ng EDSA. Kaya I think once and for all, kasi kung hindi natin gagawin na yung magandang rehabilitation ng EDSA, we will be perpetually reblocking and reblocking yung EDSA. It's about 24 kilometers, 6 lanes, no?
Okay.
So, once and for all, sabi namin is actually, kumpunuhin na natin ng EDSA into a rehabilitation that would last, let's say, about 10-15 years na wala na tayong reblocking, reblocking.
Okay.
So, ito yung gagawin natin. So, this year, we will now be starting for this massive rehabilitation of EDSA that will gagawin na namin yung mga sections na medyo na-distress pa, yung mga nabibiyak na semento, papalitan na namin ngayon. And then, lalatagan namin ng relief crack layer dyan sa baba bago namin aspaltuhin, yung gano'n. And then, gagawin din namin yung mga drainage doon sa mga
Bahain na lugar. Oo.
bahain na lugar. So yun ang basically yun ang natin gagawin natin sa EDSA.
Oo. Okay.
Orly.
So parang malawakang reblocking pero hindi reblocking binabanggit niyo dahil talagang ang ipapalit diyan hindi yung hindi patsi-patsi.
Kung hindi gagawin talaga yung unang-una, baha-proof.
Hindi.
<laughs> Tama ba yung termino ginagamit ko?
Yes. Eh, ganun din.
Pag binaha tayo, yung iba ho kasi konting baha lang, uka-uka na agad. O, at tibag-tibag na yung mga semento.
Exactly.
At maging kakayanin lahat man ng mabibigat na uri ng sasakyan dumaan sa EDSA. Ganun po ba mangyayari, Secretary?
Ganun na mangyayari, Orly. At saka it will have a mas maganda na yung riding quality natin dyan sa EDSA.
Mm-mm.
Smooth na yung riding quality natin sa EDSA pagka natapos natin.
Oo, kasi yung pinakahuling smooth portion na naalala ko sa EDSA, yung underpass ng crossing dati. As inespaltohan yun eh.
<laughs>
Ang haba-haba, yung papasok ka, hanggang paakyat ka.
Oo nga.
Ang kinis-kinis ng takbo doon ng mga sasakyan, Secretary. Pero nung bumaha at may dumaan at natibag, nagsimula na <laughs> siya magbutas-butas. So yung ganong quality ang dapat natin. May asfalto ba to sa taas? O magiging matibay na uri ng semento ang sa taas?
Hindi, yung we will put a asphalt overlay na gagamitin namin yung stone mastic asphalt na ito yung matibay na asfalto na ilalatag na namin na medyo makapal-kapal na konti ito para titibay Orly.
Overlay. Mm. Hindi pa lalawakin, Secretary? Halimbawa, lalawakan pa ng bahagya ang EDSA at ma-extend yung mga bangketa ho natin.
Mukhang wala na tayong I don't, we cannot see,
Yun na talaga itsura niya. Hindi na yan mai-expand, hindi na mapapalawak.
wala na eh. Hindi na natin mapapalawak kasi because of yung establishments at saka ano-ano pa yung nandyan pa yung mga busway, yung mga ano, yeah, mukhang mahirapan na tayo
Mm. Mapalawak pa.
magpaluwag pa ng konti, magpalawak pa ng EDSA. So I think ang gagawin na lang natin dito is siguro dapat gagawin natin yung mga alternate routes na mas maganda rin para mas mabilis din na magamit.
Okay. Meron bang ano? Meron bang mga maaring pagbabago sa EDSA? Kasi kaya ko natanong yung Secretary, kaya nakausap ko yung ano, yung mga grupo ng miyembro, isa sa mga motorcycle taxi rider, at binabanggit niya, wala naman daw, actually excited sila sa EDSA rehabilitation, lalo-lalo na kung magkakaroon talaga sila ng lugar para sa kanila na hindi ho sila na babarahan ng mga ilang pampasaherong sasakyan o mga pampubliko sasakyan na makakaapekto sa kanilang pagbiyahe.
Yes. Yeah.
May mga ganun ba? Pagagandahin? May mangyayari na ba yung may bike lane, motorcycle lane, and then yung mga private vehicle na nasa EDSA, at yung gitna, yung bus carousel, yun na lang talaga magiging para sa public transport.
Well, ito, yung aspect na yan is actually nasa MMDA at saka DOTR siguro yan because I think they are the one managing the traffic.
Sa kanila na po yan. Ah, okay.
So, sa kanila na yan.
Oo.
I will leave it up to them.
Basta kayo sa kalsada lang, yun doon kayo nakapokus.
<laughs> Ayun, doon lang kami sa kalsada. Yung quality ng kalsada para ano, and but we will coordinate with them. In fact, itong paggagawin namin rehabilitation ng EDSA, we will be coordinating also with DOTR, MMDA, and yung ano, yung sa local traffic, sa local governments para kasi I'm sure na itong gagawin namin medyo may epekto ng konti sa traffic, but sana nga pagpapaumanhin na lang natin yung mga motorista natin, but gawin na natin ito.
Mga local traffic. Oo. Nako. Oo.
Ito yung tinatawag na natin one time, big time na tayo para well, para matapos natin kaagad yung rehabilitation ng EDSA.
Oo.
But we will try our best to coordinate with all these agencies para maano natin yung the least traffic disturbance na magagawa natin, na gagawin natin.
Secretary, may idea na ba tayo kung sakasakali matuloy ang rehabilitation, kung ilang buwan tatagal ito?
Well, ang kuwan namin dito is it may take about 2 years kasi because of 2 taon to kasi hindi naman natin pwedeng magsara ng magsara nung sa EDSA kasi.
2 taon. Aha.
So it will be portion by portion yan.
So portion by portion na mangyayari. Sector by sector. So may lugar na talagang masikip, may lugar na maluwag.
Sector by, yes. Exactly. So yan ang mga yan ang kuwan natin, scheme na gagawin namin.
Sana lang. Ibig sabihin, posible na yung mga isasara o bago dumating sa portion na isasara, eh merong liliko ang secondary road.
Ayun, yun ang inaano namin, yun ang pag-uusapan namin with MMDA at saka yung local government. And at the same time kasi, Orly, nga kukumpunihin din namin pati kasi yung Guadalupe Bridge. Eh, kaya
Oo nga pala. Oo.
yung Guadalupe Bridge, itong taon na ito rin, umpisa namin kumpunihin yung Guadalupe Bridge.
Okay. May magandang komento na basa ako rito eh. Gagandahan, masisira din dahil sa mga dumaraan sa sasakyan, lalo na yung mga overloaded. Hindi naman siguro ganun. Pero magandang question ito, lalo-lalo na sa ilang mga kalsada natin, Secretary. You think napapanahon na sa ating mga inner roads, mga pangunahing lansangan sa loob ng mga lungsod, eh panahon na para limitahan yung laki ng sasakyan dumadaan dito?
Mm.
Yun ang nagiging problema ko kasi.
Dapat lang naman, meron naman tayong batas kasi diyan eh, na yung permissible.
Kaya lang nagugulat ko kasi tayo, lalo na pag oras na ho ng biyahe ng mga truck. Aba, di mo malaman. May maliit, may malaki, may sobrang laki, may pagkalaki-laki. Parang <laughs> magugulat tayo.
So yan kaya
Hindi na ba na malilimitahan yung laki ng mga sasakyan dumaraan sa mga pangunahing lansangan natin kaya nagkakaroon ng problema lagi?
Oo nga, eh, kaya tingnan mo yung ginawa nila sa Region 3. I think nung nakita nila yung damage that is being inflicted being ano by itong mga overloaded truck.
Yan, oh, tama. Oh, kalalagay lang ng aspalto, kita-kita mo yung gulong nung lumundo yung aspaltong, kita-kita yung mga dinadaanan ng mga truck na pagkakabigat.
Mm. <laughs> Sa Region 3, talagang nilimit nila yung ano with the cooperation with the local government. Actually, talagang they enforced actually yung permissible load limit actually. Kaya medyo okay naman ng konti na ng resulta nila dyan sa Region 3.
Oo.
I hope all over the country dapat nang gawin at yung tulungan sa local government. Kasi kung minsan nai-enforce namin sa national roads with the cooperation of LTO and HPG.
Mm.
Pero kung minsan pumupunta sa ibang ruta sa mga local roads, ayun na mga ganon.
Na, yun.
So I think it has a yung collective effort palagay ko ito eh. Hindi lang yung sa national government but even the local government will have to make sure na kuwan din nila na na-enforce din sa local roads nila para isang ano yan, collaboratively may implement namin yung
Oo. Siguro magandang after nitong rehabilitation kung matutuloy, Secretary, planuhin na yan.
yeah.
Protection na rin ng ating mga lansangan. Matansya natin.
So yan.
Hindi naman sa maaari naman silang dumaan sa ilang mga kalsada. Pwede rin siguro ayusin yon kung sila yung magagaling sa labas ng Metro Manila. Pero yung mga main road, secondary road, the roads leading to different barangays sa mga lugar sa Metro Manila, iwasan na sa mga mabibigat na klase ho. Alam naman natin kung ano yung kalidad ng kalsada pwedeng daanan lang ng isang sasakyan.
They are not designed for that. Oo nga. Ang alam ko, Orly, actually hindi naman dapat talaga dumadaan yung mga trucks dito sa EDSA eh. Kaya lang, well, pagka hating gabi, talagang dumadaan din.
Meron, tama po. Oh. Saka yung isa sa problema natin, dump truck.
Dumadaan sila dyan eh.
Palakihan ngayon ng dump truck, yung ibang mga tagahakot, kaya magugulat tayo, dump truck pa ba to? <laughs>
Iba yun, iba na kasi yung configuration ng dump trucks ngayon, lalong-lalo na yung mga nanggagaling sa ibang bansa actually.
Kaya nga, oh.
Kaya napakalalaki na sila, extended na yung carrying capacity nila sa likod eh.
Oh, eh, nagugulat tayo.
Kaya ngayon, yun ang problema eh.
Alam ko lang yung dump truck, yung halos malalaki, halos minibus lang yun eh. Eh, yung nga lang, pag ikaw medyo tinatamad, gusto mo isang pasada lang sa isang lugar, eh lakihan mo yung dump truck mo.
<laughs>
Eh, ang problema, yung kapasidad rin ng mga lansangan natin, Secretary, ano?
Yun nga. Tama yun, Orly. So I think, well, again, Again, this is one thing that we have to address actually together with the Land Transportation Office, the DOTR, and local government.
Okay. Anyway, Secretary, kumusta naman? Iwas lang ako. Maraming pagkakataon pa naman natin pag-usapan yung EDSA rehabilitation.
Yeah.
Excited din yung mga nakikinig sa atin sa labas ng Metro Manila. Yung mga napag-usapan natin last year na mga pangunahing proyekto, yung mag-uugnay sa mga isla, sa Visayas, sa Mindanao. Lalo na yung sa ano, lalo na yung dito sa may Bataan, papunta ng Cavite.
Yeah.
Kailan ba magsisimula ito?
Bataan, Cavite Interlink Bridge. I-start namin ng construction this year din, Orly, itong taon na ito.
Okay.
I think we will start it this year. Tapos, gagawa rin kami ng yung parallel expressway dito sa Laguna Lakeshore from Calamba to Sucat.
Oo.
Baka maumpisahan din namin yung this year, yung mga ibang tulay na gagawin namin across Pasig this year.
This year.
I think we still have, I think, about six bridges na gagawin namin crossing Pasig and then doon sa Marikina area. Tatlo rin sa Marikina area, tatlo rin dito sa may Pasig.
Oo.
So ito yung mga yon para may at least makatulong man lang sa traffic congestion pa issues natin dito sa Metro Manila.
Oo.
Sa tingin namin kasi pagka na-rehabilitate natin ng EDSA, bibilis din ng daloy ng traffic at talaga palagay ko makakatulong sa traffic congestion issues natin by about 15-20% siguro yun ang estimate namin dyan eh. And then aside,
Yung Guimaras Iloilo daw, Secretary.
yes, yung Panay
Sisimulan di ba this year?
Guimaras,
Panay sa Negros Negros Island.
yes, Negros Island.
Oo.
It's now under detailed engineering design. I think towards the latter part of this year, siguro baka magsimula rin kami ng civil works construction ng from Iloilo to Guimaras. And then susunod yung Guimaras to Negros, no?
Malalaki ito. Oo.
Tuloy-tuloy yan. Sa ngayon, tinutuloy pa rin namin yung mga projects namin sa meron din kami palang isang tulay na gagawin ulit namin, yung Fourth Bridge from Mandaue to Mactan, no?
Oo, oo.
Gagawa rin kami ng kwan dito. And then siguro by this year baka matapos na namin at bubuksan namin yung North East Luzon Expressway dito nagdudugtong ng Tarlac to Cabanatuan on the Eastern Corridor.
So may
Malalaki mga proyekto ito. Sana oo.
expressway yan. May expressway yan.
Wala namang problema sa pondo dito, Secretary, ano po?
At wala naman. I think these are the flagship projects and tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy din namin yung ginagawa namin na Davao City Bypass. Malaki itong project na ito kasi gumagawa kami ng tunneling areas dyan, ng mga 2 kilometers na mga tunnel.
Oo. Yan pa. Oo.
Dalawang kilometro at tunneling, yung twin tube. So, ano. At sana but dito rin sa may Santa Fe area, the Dalton Pass Tunnel, gagawa rin kami ng bypass dyan sa Dalton Pass Tunnel that will involve construction, I think, yung mga tunneling din ng mga 4 kilometers na tunnel dyan sa ano na yan. At marami pa eh.
Oo. So lahat ito sakali matuloy this year, target ito matapos before 2027, 28?
Marami pa kaming gagawin. 2028. Well, honestly, I think we'll try our best to even substantially complete many of these projects.
Oo.
But I think everything will be there actually, ongoing lahat yan.
Oo. Okay. Sabi dito ni 90, hindi, nitong si 9037, sabi niya, "Sir, baka raw pwedeng yung Bataan to Cavite, lagyan ng isang kalsada na babali, papunta naman dito sa, at least malapit-lapit sa Metro." Ano ba malapit-lapit kung Metro Manila ang biyahe galing Bataan? May nakikita kayo dyan na parang magle-letter Y na kalsada, yung isa papunta talagang Cavite, yung isa medyo malapit-lapit <laughs> sa Maynila. May mga ganun.
Well, idudugtong namin kasi dito sa mga expressways eh.
Ah, okay.
So I think yung mobility niyan, expressway, puro halos expressway lahat yung dadaanan mo diyan eh. So kung sa ngayon, halimbawa natapos itong Bataan Cavite Interlink Bridge, eh, ikaw, kung halimbawa ikaw ay from Manila, pupunta ka ng Bataan, it will take you about more than <laughs> yung mga ganon.
4 to 5 hours. Yan, oh.
It will, pagka natapos yan, I think ang estimate namin, it will take you only, I think, about 47 minutes actually to, yeah, from Manila, aakyat ka ng Cavite ng konti sa Cavite kasi expressway na Cavite, and then you cross it.
47 minutes.
Kasi it's only about 32 kilometers yan eh.
Ah, okay. Anyway, eh, kung makakabawas ng isa, dalawang oras sa biyahe, malaking bagay na yun.
Aba, <laughs> okay, bagay.
Secretary, yun lamang po at pasensya na sa Sorbole at sa ulitin, marami pa tayong pwedeng pag-usapan at kinakailangan matutukan. At least sa inyo na ho nangyari, wala nang problema sa budget. Hindi naman niya maapektuhan ng budget na pinaglalaroan ho yata ngayon ng BICAM. <laughs>
<laughs> Okay lang.
Secretary, thank you. Ha. Salamat po ulit sa inyo. Mabuhay po kayo.
Thank you, thank you, Ernie. Thank you. At magandang umaga sa ating lahat po.
Okay. Good morning po. Si Secretary Manny Bonoan po ng Department of Public Works and Highways, DPWH, sa inyo po napakinggan ako.
Good morning.
Mamaya.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.